Ito pang ulam natin ngayon, panghapunan natin.
Siya nagsigam na.
Ayun, magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan. At ngayon ay pagbabalik sa isla mga kaibigan, galing sa Dayo. So, night spear fishing tayo mga kaibigan. Siyempre walang sawa ko nagpapasalamat sa lahat ng mga solid supporters natin dyan, sa lahat ng mga subscribers, and sa lahat ng mga OFW patuloy na nakantabay sa aming mga video. Ay maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. At ngayon mga kaibigan, dito na tayo sa bangka. Ayan, bangka ni Tribo Gino. Siyempre kasama natin si Tribo Gino. Ayan. At si yun, Buhay Isla Team mga kaibigan, kasama natin si Buboy. Yan.
Yan mga kaibigan, magandang hapon po sa inyo lahat.
At si Kahirap kasama natin. At yun si Buhay Amadon at si Banwa. Ayun mga Buhay Isla Team. So kasama natin. So galing tayo sa layo mga kaibigan. So antay kami ng madilim. So at yun, update ko po kayo mga kaibigan pag nandun na tayo sa ating spot. Papunta pala tayo mga kaibigan.
Gagawin tayo hinay eh.
Yun, dito na tayo mga kaibigan. Ready to dive na. Ayan, prepare na ang mga Buhay Isla Team. Yun. Iyon. Ang bantay sa bangka si Boboy.
Yan mga kaibigan, bantay tayo ng bangka. Kakawatin.
Kakawatin. So, yan. Update mga kaibigan. Pag makakita na tayo mga malalaki, daginutin na lahat ng daginutin. Pangulam-ulam dahil amihan.
So yun mga kaibigan, ay dito na ako sa taas ng bangka dahil nagloko yung ating flashlight na may kamera. So ito yung huli natin kanina, hindi natin na-vlog yung kubutan. Ayan, kauban. Sayang kasi nagloko. Parang siya nagloko mga kaibigan.
Yun, pabalik na tayo mga kaibigan. Yun, dito na tayo sa bahay mga kaibigan. Ito yung huli natin lahat.
Saan siya? Iba niniwa. Kanina lang.
Nga, tambok mo ng ilo.
Ano? Kamusi mga ni.
Saan mo kubutan? Yun, iayos ni mama mga kaibigan. Doon sa mama. At yun mga kaibigan, nagpito tayo pang ulam natin ngayon, panghapunan natin. So alas 10 na pasado mga kaibigan. Mga samaral lang ang pinirito mga kaibigan, samaral yan. At yun mga kaibigan ay kakain na tayo. Yan. Sarap ng pinyarito. So panghapunan natin ito mga kaibigan, wala pa tayong kain bago magsisid. Kasi pag magsisid mga kaibigan, magkakain na ay mabigat sa tiyan, katawan. So, Yung iba mga kaibigan, inayos natin.
At yun mga kaibigan ay tapos na tayong kumain mga kaibigan, at abang-abang bukas mga kaibigan ang ibang inayos natin ay bukas lulutuin mga kaibigan. At maraming maraming salamat sa inyo lahat mga kaibigan. Ingat po kayo palagi dyan and God bless. Yun, magandang umaga sa inyo lahat mga kaibigan. So ito na yung huli natin lahat. Ay, ito pupurangin natin para labtingaw, para mamayang tanghali pang ulam natin. Masarap yung labtingaw mga kaibigan, paborito ko. Ito yung iba mga kaibigan, yung pusit. Adobuhin ito ni mama. Yung dalawang pusit na malalaki. Yung iba ay niluto na ni mama. Managiwa ma?
Tara.
Yan, sa kaldero na. Oh, yun si paksiyon? Yun yung paksiyon ma?
Pagani gibot ko sa oras. Tak ang ko sa obi
Yung manggahan lagi. Yung surahan ay sinugban na ni Undong.
Wala ni.
Undong. Diyan nagsigaw na. <laughs> Bright.
Gamay ra ka na uy oh.
<laughs> Bright. Yun, nabiyak na natin mga kaibigan. Ayan, boneless mga kaibigan, ng masarap para walang sagabal pag magkain. Walang kuskos balungos. Ayan, boneless. Ito yung mga buto niya mga kaibigan. Ayan. Para may pangkot ko ito yung mamaya pang ulam natin. Paborito ko ito. Ayan. Boneless. So linisan natin sa dagat mga kaibigan. Ayan. Update ko pag madaing na natin, mag mabilad na. Yun, diretso bilad mga kaibigan. Yung asin natin ay sakto lang, konti lang para tabang. Ayan. 5 piraso. Yun, malapit na maluto mga kaibigan. Ayan. Dahil walang uling, kahoy lang. Yun, naluto na ang tinuwa ni mama mga kaibigan. Ay, ay, ayos. Ay, ay. Yun, mauna na ako magkain mga kaibigan. Hindi pa sila gutom si mama at siya pa, si Buhay Isla, Mayayay, at si Ondong.
Lubat.
Una na ako mga kaibigan dahil dali lang akong magutom. Kain tayo mga kaibigan. Sinabaw.
Sino ba? <laughs> Yan ang baby mo? Talaga? Maklaro baby.
Pero lang makita niya.
Wala.
Kamukha man na nimo. Ah, Rusil man talaga naong ana. May ko makamukha ba? Balik kay wa ma. Liwat sa imong bana. Ay ko wa liwat. Eh, imuha ka ng naong ay, ah, mata. Singkit. Parang si Pat. Parang si ang ilong ko lang. Wa man na nagsaidyo na buwan. Dako naman lagi na.
Yun, tapos na tayo magkain mga kaibigan. Update ko mamaya mga kaibigan pagkain nating labtingaw. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Ingat po palagi dyan and God bless. Yun mga kaibigan, ay luto na pala ni Mama. At galing din nag-upload kanina. Ayan. Adobo, yung Bisaya. Ito na yung labtingaw mga kaibigan. Prituhin natin ngayon. Sarap ito. At yun mga kaibigan, naluto na yun. At so kanya-kanya mga kami pisto mga kaibigan doon. Siya pa nagkain siya pa. At si Mama nandoon rin. At si Bay nandoon sa loob mga kaibigan. So kanya-kanya mga kami pisto mga kaibigan. Oh, paborito. Adobo mga kaibigan. Ayun mga kaibigan, tapos na tayong kumain.
Mag-shoutout muna tayo mga kaibigan, maraming salamat po. Shoutout kay Arnel Tayo and kay Sunny Recalde. Shoutout kay Rogelio Sapida and kay Manalo Jason. Shoutout kay Julius Bawang.
Kumain mga kaibigan at yun ay hanggang dito na tayo mga kaibigan at abang-abang sa ating mga next content natin mga kaibigan at ingat, ingat po kayo palagi dyan and God bless.